Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Gabriel Mendoza, at sa aking lima belas taon ng karanasan sa medisina, napansin ko ang isang bagay na lubhang nakakabahala. Ngayon, tatalakayin natin ang paksa tungkol sa tatlong nakamamatay na pagkakamali sa paggamit ng luyang dilaw. Sinasabing lahat na ang luyang dilaw ay isang superfood. Marami ang naniniwala na ang curcumin, ang ginintuang sangkap nito, ay kayang pagalingin ang lahat ng sakit. Ngunit kung umiinom ka ng luyang dilaw habang walang laman ang iyong tiyan, maaring sinisira mo ang iyong sikmura at nagiging sanhi ng ulcer. At kung umiinom ka ng gamot at kasabay nito ay kumokonsumo ka pa rin ng luyang dilaw, maaring inilalagay mo sa panganib ang iyong buhay. Ito ang tatlong malubhang pagkakamali sa paggamit ng luyang dilaw na marami sa atin, lalo na ang ating mga nakatatandang tito at tita, ay hindi namamalayang ginagawa araw-araw. Itinuturing natin ang luyang dilaw na parang purong ginto para sa kalusugan. Ginigamit natin ito ng may buong pagtitiwala, sa paniniwalang ito ay lunas sa lahat ng sakit, mula sa sakit sa tiyan hanggang sa mga problema sa buto at kasukasuan. Ngunit ang nakakatakot na katotohanan ay kung mali ang paggamit, ang purong gintong ito ay maaring maging isang lason na dahan-dahang sumisira sa ating kalusugan. Sa araw na ito, ibubunyag ko ang madetalye nga tatlong pinakakaraniwang pagkakamali na ginagawa ng milyon-milyong Pilipino, mga pagkakamali na ginagawang kawenga, ating sikmura, dugo, at maging ang ating mga bato ang curcumin na dapat sana ay ating kakampi. At siguraduhin manatili kayo hanggang sa huling segundo dahil mayroon akong espesyal at napakahalagang regalo para sa inyong kalusugan. Ang kumpletong gabay sa isang pitong araw na gintong menu na tutulong sa inyong makuha ang pinakamataas na benepisyong anti-inflammatory luyang dilaw sa pinakaligtas na paraan. Ito ay isang gabay na maingat naming binuo. Kung sa tingin ninyo ay mahalaga ang paksang ito, at kung isa kayo sa mga gumagamit ng luyang dilaw araw-araw, huminto sandali, pindutin ang like button, at ibahagi agad ang impormasyong ito. Ang maliit na hakbang na ito ay maring makapagligtas ng buhay ng isang tao mula sa hindi inaasahang resulta. Ang una at pinakakaraniwang pagkakamali na pinakapanganib para sa iyong sikmura ay ang pag-inom ng luyang dilaw habang walang laman ang tiyan. Alam nating marami sa ating mga nakatatanda ang may ugaling uminom ng isang basong pinahalong luyang dilaw at pulot sa umaga pagkagising. Marami ang nag-akala na ito ang pinakamahusay na paraan upang linisin ang bituka at para maabsorb ng katawan ang lahat ng sustansya mula sa luyang dilaw. Ngunit kailangan kong sabihin, ito ay isang malaking pagkakamali. Kailangan nating maunawaan ang kalikasan ng luyang dilaw.
Ayon sa tradisyonal na medisina at modernong agham, ang luyang dilaw, partikular ang curcumin, ay may mainit at matapang na katangian. Isipin mo ang iyong sikmura matapos ang walong oras na walang pagkain sa buong gabi. Ito ay nasa isang estado ng kahungkagan at ang stomach lining na siyang proteksyon nito ay nasa pinakasensitibong kalagayan. Kapag ipinasok mo ang isang matapang na substance tulad ng luyang dilaw, para ka na ring nagbuhos ng isang kutsarang sili sa isang sariwang sugat. Pinasisigla nito ang mga glandula sa tiyan na maglabas ng biglaang pagdami ng hydrochloric acid. Ang biglaang pagtaas ng acid na ito ay sisirain ang manipis na lining ng tiyan. Ang unang mararamdaman mo ay pananakit ng dibdib, pagkulong tiyan, at matinding hapdi sa sikmura. Kung mayroon kang bahagyang gastritis, palalalain pa ito ng ugaling ito, at kung ipagpapatuloy mo ito sa mahabang panahon, hahantong ito sa malubhang ulcer sa tiyan. May isang case study sa Pilipinas, si Aling Teresita, enam puluh taong gulang mula sa Quezon City. Narinig niya sa kanyang kapitbahay na ang pag-inom ng luyang dilaw na may pulot habang walang laman ang tiyan ay makakagamot sa sakit sa tiyan, kaya masipag siyang uminom ng isang malaking baso araw-araw. Ang resulta, sa loob lamang ng dalawang buwan, mula sa bahagyang pamamaga, siya ay nagkaroon ng malalim na ulcer sa tiyan na naging sanhi ng pagdurugo sa kanyang digestive tract at kinailangan siyang isugod sa ospital. Iyon ay isang napakamahal na aral. Ano ang solusyon? Napakasimple. Laging inumin ang luyang dilaw kasamang pagkain o pagkatapos kumain. Kapag may pagkain sa tiyan, lalo na ang mapagkaing mayaman sa carbohydrates, nagsisilbi itong perpektong panangga. Pinipigilan nito ang luyang dilaw na direktang makairita sa lining ng tiyan at tinutulungan din nitong balansehin ang acid na inilalabas. At isa pang tip para mapataas ang bisang luyang dilaw ng maraming beses, gamitin ito kasamang taba. Tandaan ninyong mabuti, ang curcumin, ang puso ang luyang dilaw, ay fat-soluble, hindi water-soluble. Kung ihahalo mo lang ang luyang dilaw sa tubig, maliit na porsyento lamang, marahil mas mababa sa ten percent, ang maabsorb ng ating katawan. Ang natitira ay ilalabas lang, ngunit kapag ginamit mo ito sa mapagkaing may mantika, tulad na adobong manok sa dilaw o ginisa sa kaunting olive oil, ang abilidad ng katawan na i-absorb ang curcumin ay maaring tumaas ng hanggang two thousand percent. Iyan ang matalino at pinakaligtas na paraan ng paggamit ng luyang dilaw para sa iyong sikmura. Dumako tayo sa ikalawang pagkakamali, isang pagkakamali na nagmumula sa kaisipang kung mas marami, mas mabuti.
Ito ay ang sobrang paggamit ng luyang dilaw. Tayong mga Pilipino ay may kasabihan, anumang sobra ay masama, at ito ay totoo para sa luyang dilaw. Marami sa ating nga nakatatanda ang nag-isip na dahil napatunayang napakabuting luyang dilaw ito ay anti-inflammatory, antioxidant, mabuti sa utak, doblehin o triplehin na natin ang inirerekomendang dosis para mas mabilis lumakas at gumaling. Kaya, naglalagay silang luyang dilaw sa lahat ng pagkain, mula sa ginisa hanggang sinigang, at umiinom pang dua koma tiga baso nito araw-araw. Hindi nila alam na ang labis na pagkonsumong luyang dilaw, lalo na ang higit sa dalawang kutsarita o katumbas ng koma delapan gramo bawat araw sa mahabang panahon, ay maaring magdulot ng dalawang seryosong problema sa kalusugan. Ang unang problema ay kidney stones. Bakit nagdudulot nito ang sobrang luyang dilaw? Ang sagot ay nasa isang substance na tinatawag na oxalate. Ang luyang dilaw ay may mataas na antas ng oxalate. Kapag pumasok ito sa katawan sa katamtamang dami, inilalabas ito sa ihi. Ngunit kapag sobra na, kumakapit ito sa calcium sa ihi at bumubuong mga kristal na calcium oxalate. Ang mga kristal na ito, na sa simula ay maliliit, ay parang mabubok na naipon sa bato. Araw-araw, dumarami ito hanggang sa maging kidney stones na nagdudulot ng matinding sakit sa tiyan o pagbara sa daluyan ng ihi. Ang ikalawang problema ay tahimik ngunit lubhang mapanganib para sa mga nakatatanda, ang pagpigil sa iron absorption na nagiging sanhi ng anemia. Ito ay isang bagay na ilan lang ang magsasabi sa inyo. Ang curcumin ay may kakayahang kumapit ng mahigpit sa mga iron molecules mula sa ating kinakain. Lumilikha itong isang complex compound na hindi kayang i-absorb ng ating small intestine. Ibig sabihin, gaano man karaming baka o madahong gulay ang kainin mo, hindi makukuha ng iyong katawan ang iron mula sa mga pagkain iyon. Mayroon akong isang pasyente, si Mang Jose, tujuh puluh taong gulang. Lagi siyang pagod, maputla, at hinihingal kahit isang palapag lang ang hagdan ang akyatin. Akala niya ay dahil lang ito sa katandaan. Ngunit nang magpa-check up, nalaman ng doktor na mayroon siyang malubhang iron deficiency anemia. Nang siyasatin ang sanhi, nalaman na anim na buwan na siyang kumokonsumo ng sobrang luyang dilaw sa pag-asang magagamot ang kanyang arthritis. Nang itigil ni Mang Jose ang sobrang paggamit nito, unti-unting bumalik sa normal ang kanyang iron at hemoglobin levels. Kita ninyo, napakanipis ng linya sa pagitan ng lunas at lason. Ang solusyon dito ay katamtaman. Para sa isang malusog na adulto, isang kutsarita lamang mga tiga koma empat gramo bawat araw ay sapat na upang makuha ang mga benepisyo nito. Tandaan, Mas mahalaga ang pagiging consistent sa paggamit araw-araw kaysa sa dami sa isang inuman. At ang huli, ang ikatlong pagkakamali. Ito ang pinakapanganib at nakakatakot dahil direktang nanganganib ang iyong buhay. Ito ay ang paggamit ng luyang dilaw kasabay nga gamot, lalo na ang ma-maintenance na gamot. Maraming nakatatanda ang umiinom ng dua koma tiga uri ng gamot para sa mga malubhang sakit tulad ng gamot sa high blood, cholesterol, diabetes, at mga blood thinner. At kapag narinig nilang mabuti ang luyang dilaw, idinadagdag nila ito nang hindi nalalaman na lumilikha sila ng isang mapanganib na drug interaction. Bakit? Dahil ang luyang dilaw mismo ay isang malakas na natural na pampalabnaw ng dugo, blood thinner. Pinipigilan nito ang pagdidikit-dikit ng mga platelet. Maaring mabuti ito para sa karaniwang tao upang maiwasan ang pamumuo ng dugo. Ngunit ito ay isang sakuna kung umiinom ka ng gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin, clopidogrel, o kahit ang low dose na aspirin, dalawampu't isa miligram na iniinom ng marami para maiwasan ang stroke. Kapag pinagsama mo ang dalawang ito, ang epekto ng pagpapalabnaw ng dugo ay nadodoble o natitriple. Para mong sinasadyang sirain ang emergency brake system ng iyong dugo. Tataas ang panganib ng pagdurugo sa ilalim ng balat, sa tiyan, o ang pinakadelikado, sa utak, na maaring humantong sa stroke at kamatayan. Isang maliit na hiwa o bahagyang pagkabunggo ay maaring magdulot ng walang tigil na pagdurugo. Hindi pa diyan nagtatapos ang panganib. Napatunayan din na ang luyang dilaw ay nakapagpapababa ng asukal sa dugo. Kung umiinom ka ng gamot sa diabetes, ang pagdaragdag ng luyang dilaw ay maaring maging sanhi ng sobrang pagbaba ng iyong blood sugar, hypoglycemia, na magdudulot ng pagkahilo, malamig na pawis, panginginig, o kahit pagkalito at pagkawalang malay. Nakakasagabal din ito sa mga gamot na pampababang acid sa tiyan na binabawasan ang kanilang bisa. Kaya, ang solusyon sa pagkakamaling ito ay hindi ang pagsasayos sa sarili o pagitan ng oras ng pag-inom. Ang tanging solusyon at obligasyon ay ang kumonsulta agad sa doktor. Kung uminom kang anumang gamot, reseta man o hindi, bago mo idagdag ang luyang dilaw sa iyong pagkain, kailangan mong kumonsulta sa iyong doktor. Tanging ang iyong doktor ang nakakaunawa sa iyong kondisyon at sa mga gamot na iyong iniinom para mabigyan ka ng tamang payo. Huwag kailanman isawalang bahala ang iyong kalusugan. Kaya't ating natutunan ang tiga karaniwan ngunit lubhang mapanganib na pagkakamali sa paggamit ng luyang dilaw.
Ulitin natin para matandaan. Huwag na huwag inumin ang luyang dilaw nang walang laman ang tiyan. Laging isabay o inumin pagkatapos kumain. Mas mabuti kung may kasamang taba. Huwag gumamit ng sobra. Isang kutsarita lang bawat araw ay sapat na. Huwag maniwala sa kaisipang mas marami, mas mabuti. At ang pinakamahalaga, huwag gamitin ang luyang dilaw kasabay ng anumang maintenance na gamot nang hindi kumukonsulta sa doktor, lalo na ang pampalabnaw ng dugo tulad ng aspirin at gamot sa diabetes. Ang luyang dilaw ay isang mahalagang regalo mula sa kalikasan, isang likidong ginto para sa kalusugan. Ngunit ito ay magiging tunay na ginto lamang kung gagamitin natin ito ng may pag-unawa at karunungan. At tulad ng aking ipinangako, narito ang aking espesyal na regalo, ang pitong araw na gintong menu. Ito ay isang kumpletong gabay na siyentipikong binuo upang ituro kung paano isama ang luyang dilaw sa iyong pang-araw-araw na pagkain sa pinakamatalinong paraan para labanan ang pamamaga at palakasin ang kalusugan habang nananatiling ligtas. Para makuha ang regalong ito ng libre, mag-comment lang sa ibaba nga gusto ko ngang gintong menu. Makikita ito ng aming team at ipapadala sa iyo ang gabay. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, mangyaring pindutin muli ang like button at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. At siyempre, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para makita kita tayong muli sa susunod. Ating alamin ang katotohanan sa kalusugan para sa isang mas masaya at malusog na buhay. Salamat sa pakikinig.